Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Kipi Chu. Sabi niya, "Huwag kayo ganito guys, masyadong mapahiya ang tao." Ito, i-share niya ang TikTok uh, video o reels uh, galing kay Miko Pugay. Uh, I think nasa Japan base. Uh, Uh, nasa loob ng isang mall si Congressman Cendaña. I don't know kung saang mall ito. Tapos sinisigawan siya ng Duterte, <laughs> Duterte. <laughs> Wala lang din, sport lang si Congressman Cendaña, tumatawa. Kailang sinusundan siya ng uh, <laughs> sigaw na Duterte, Duterte. Nakakatawa. Okay.
Duterte.
Yan o.
Duterte.
Yan o, Cendaña.
Duterte. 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 Duterte.
Yan, yung may bag na black.
Duterte. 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 Duterte.
Okay. In fairness kay Congressman Cendaña, sport lang siya. Hindi siya nagalit. Tuloy lang. Nag-smile pa siya. <laughs> Yan ang maganda. Yung freedom of expression. Yung tao na yan na sumisigaw. Yan ang mga organic na ano. Organic na mga D D S. Walang bayad. Uh, basta puso't isipan lang na nakita nila kung gaano uh, tayo minahal ng mga Duterte, yung pag-serbisyo nila sa taong bayan. Kaya ngayon, ang pag-ibig ng mga D D S sa mga Duterte, walang halong pagkukunwari, uh, as in, talagang flowing from the heart. Ang, kaya ganito, eh, kilala itong si Cendaña na anti-Duterte. Hmm. Anong sabi niya? Yung desisyon ng Supreme Court, wala. Uh, the Supreme Court justices are serving the interest of the Dutertes. Grabe. O, yung, yung desisyon ng Senado. Ano sabi niya? Ang Senado, Senado daw, naging Senado na ng mga Duterte.
Grabe talaga ang uh, abot langit ang pagkasuklam nila sa mga Duterte. Itong mga grupo nila, Akbayan. Yan. <clears throat> Cendaña, uh, Risa Hontiveros. Sa mamamayang liberal naman, sina Chel Diokno, uh, Leila de Lima, uh, sino pa? Yung Makabayan Bloc. Talagang gagawin nila ang lahat para mawala sa political limelight ang mga Duterte dahil nga naranasan na nila kung paano mamuno ang isang Duterte. So, grabe, ang isa talagang very clear uh, accomplishment ni Pangulong Duterte yung gusto niyong tanggalin ang mga komunista sa Pilipinas na nagpapahirap sa bansa for fifty-four, fifty-five years. Ang tagal na. nineteen sixty-nine na na-organize ang Communist Party of the Philippines. So, ngayong December, pang ilan na sila? fifty-five years. Yeah. So, panahon ni Tatay Digong natin, naipanganak ang N T F L C A C, Ending Local Communist Armed Conflict, at tunay nga, malapit na sila talagang mawala sa <laughs> kasaysayan ng Pilipinas. So, insignificant na sila. Hindi katulad nung ako, pumasok ako sa serbisyo nineteen eighty-five. Naku, kalakasan nila nun. Uh, ang level ng labanan nun, yung parang strategic stalemate na, yung halos parehas na. Uh, malapit na sila sa strategic offensive. Napakalakas ang N P A. Uh, nung pumasok ako sa serbisyo, nasa more or less twenty-six thousand armed combatant sila buong Pilipinas. Ang lakas. But over the years, yan, tuloy-tuloy lang ang kampanya. The best president na naglunsad ng pinaka-epektibong kampanya laban sa mga makakaliwa ay si Tatay Digong. At ganyan din si V P Sara. Talagang mayor pa si V P Sara. Talagang all out siya, hands-on siya sa anti-insurgency campaign sa Davao City. Kaya halos hindi na sila makaporma sa Davao. So, that's the reason why, tingnan nyo, ang unang nagsampa ng impeachment complaint sa Kamara, Akbayan. Yan, si Cendaña. Hindi nagpatalo ang Makabayan Bloc. Nag-file din sila. Okay. Akbayan at saka, ano ito? Akbayan at saka Makabayan Bloc, parehas makakalawa, kailangan magkalaban yan. Merong tinatawag na reaffirmist, rejectionist. Ang mga Makabayan Bloc, sina France Castro, reaffirmist, sumusunod sila sa patakaran ni Joma Sison. Itong Akbayan, rejectionist, nire-reject na nila si Joma. Kaya yan ang magkalaban yan.
Kaya lang dahil nagkaroon sila ng common enemy itong mga Duterte, kaya ngayon medyo nagtutulungan. Kaya gusto nilang ma-impeach si V P Sara. Kasi talagang mapupulbo sila pag makabalik ang isang Duterte sa Malacanang. But in fairness, ano, itong <coughs> administrasyon ito, kung mayroon mang continuity of programs, yan na yung pakikipaglaban sa mga komunista na ipagpatuloy ng A F P, ng uh, P N P, other branches of government, nagpatuloy. Kasi nga, na, na-institutionalize na yung N T F L K. Kaya halos insignificant na po ang influence uh, ng makakaliwa sa ato. Diyan na lang sila naiwan sa Kongreso kasi meron pa eh. Uh, A C Party List, dalawa ang representative nila, plus Kabataan, isa. Tama ba? Oh. So may tatlo pang <laughs> naiwan. Yung Gabriela, nawala na. So, sige. Uh, salamat naman kay Congressman Cendaña na nag-smile lang siya, hindi niya hindi siya nagalit doon sa sumigaw. Bilib din ako sa tapang, malasakit ng taong sumigaw ng Duterte sa isang kongresista. Ganyan katindi ang pagmamahal ng mga D D S sa ating <laughs> minamahal na Duterte political family. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo po natin sa channel na ito, pantulong natin ito sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at saka Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Boy og muna ni ang una niyang tanom og mga maayo gyud og dagko na pod. Maayong buntag diya, Manoy.
Maayong buntag pod.
Oo.
Gabuno ko.
Gabuno ka, Manoy.
Oo.
O gawas nga hinlo, padayon pod silang Manoy ani sa pag-abono. Og salamat sa nagsuporta sa pagpananom og sa paabono. Ug karon mao pod ni ang ikaduha ni Manoy nga iyang tanom nga saging lakatan. O gawas nga hinlo, mga tambok pa gyud ug mga dagko na ang iyang saging. So padayon silang Manoy sa pag-abono. O kini ang among saging lakatan, dos mil ni kapin. So daghan-daghan gyud ni. So karon mananom na pod mi og kape. Ug karon gawas sa saging nga lakatan nga tanom ilang Manoy, nananom pod sila og kape.
Kay ang mga kuan ni mais.
Kining kape tag twenty-five ani ang kada isa ka punuan ang among pagpalit.
Tang ko lang Ginoo. Sa tanaw sa video nga padayon sa pagsuporta sa among gitanom.
Mm.
Nga unang ano mong gitanom, lakatan. Unya kay mas mahal man ang kape di sa lakatan, so laka, lakata o kape na pod ang among gitanom. So, salamat kaayo.
Mm. Pila ka punuan man ay imong tanom nga saging lakatan?
Kuan ni one eighty tanan ni ka punuan.
Ay.
Ang akong itanom nga kape, paabot na ako ni sa seven hundred.
Oo. So salamat kay Manoy.
Kay mas oh, salamat po.